Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kung pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ng mga apostol sa Panginoon, "Dagdagan po ninyo ang aming pananalig sa Diyos." Tumugon ang Panginoon, "Kung maging sinlaki man lamang ng butil ng mustasa ang inyong pananalig sa Diyos, masasabi ninyo sa puno ng sikamorong ito, ‘Mabunot ka at matanim sa dagat,’ at tatalima ito sa inyo. Ipalagay natin kayo'y may aliping nag-aararo o nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba ninyo sa kanya, "Halika at nang makakain ka na"? Hindi. Sa halip ay ganito ang sinasabi ninyo, "Ipaghanda mo ako ng hapunan, magbihis ka, at silbihan mo ako habang ako'y kumakain. Kumain ka pagkakain ko." Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang, ang iniutos sa kanya? Gayon din naman kayo, kapag nagawa na ninyo ang lahat ng niutos sa inyo, sasabihin ninyo, "Kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming tungkulin." Ang mabuting balita ng aming kaligtasan. Gaano kalaki ang inyong pananampalataya sa Diyos? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikadalawamput pitong linggo sa karaniwang panahon. Kapag tayo ay nagdadasal at humihiling sa Diyos, minsan, hindi ito direktang ibinibigay sa atin. Gumagamit siya ng ibang mga pagkakataon at mga sitwasyon para maging matibay at matatag tayo. Halimbawa, humiling tayo ng pasensya. Hindi ito ibibigay sa atin. Subalit, nagbibigay siya ng mga pagsubok kung saan ay magagamit natin, mahuhubog at mapagpapatibay natin ang ating pasensya.
Humingi tayo ng dagdag na pangunawa sa Diyos. Tayo ay dadalhin niya sa mga pagkakataon na matututo tayo na lawakan ng ating pangunawa. Ganon din sa ating pananampalataya. Sa ating Ebanghelyo, humiling ang mga alagad kay Jesus na dagdagan pa ang kanilang pananampalataya. Subalit, imbis na sabihin niya, o sige, ito na ang inyong pananampalataya, ipinakita niya sa mga ito ang iba't ibang sitwasyon na maaari silang gumawa ng kabutihan sa kapwa. At sa paggawa ng mga kabutihan na iyon sa mga tao, lalo na ang mga mas nakakababa sa atin ng katayuan ay mas higit nilang mapagtitibay ang kanilang pananampalataya. Sa ating paghingi sa Diyos, hindi ito ibibigay sa atin sa isang silver platter. Inilalagay tayo sa mga sitwasyon na mauunawaan at magagamit natin ng husto ang ating hinihingi. Ito ay upang malaman natin kung paano natin ito gagamitin. Harinawa, sa pagpapatuloy natin sa paglalakbay sa ating buhay pananampalataya ay mas higit nating maunawaan ang mga plano at naisin sa atin ng Diyos pagdating sa mga bagay na ating hinihingi. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat po sa pagbibigay sa amin ng mga munting hiling namin. Gabayan mo po kami upang higit naming maunawaan ang mga sitwasyon na inyong ibinibigay sa amin upang lalo naming mapagtibay at mapag-ibayo ang mga bagay at ang mga biyayang inyong ibinibigay sa amin. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.